Hello sa inyong lahat dyan. Aking mga kaibigan, mga kalola, ka-sisters, kalodi, ka-idol. Hello sa inyong lahat dyan, mga kaibigan. Kumusta na kayo? At ngayon, ating pagmasdan ang napakagandang puno na ito na sa aking harapan. Na para bang siya'y may sinasabi at para bang ako'y kanyang pinalalapit upang sa kanya ay sumilong dahil daw ay naulan na. <laughs> Naambon na. Ayan guys. Atin lamang pagmasdan ang napakagandang puno na ito na para bang ako'y kanyang kinakausap. <laughs> Sabay ganun, kinakausap daw. Ayan guys, tayo naman ay naglilibang lang dito at nag-happy-happy lang, nagre-relax lang. Ayan. Napakaganda guys ng puno na ito. Nakakaaliw na siyang pagmasdan kahit paganan-ganan lang siya. At sa tuwing ako'y dadaan dito, ako ay napapalingon at napapatingin sa puno na napakalaki na ito. At kung minsan sa sobrang init ng aking paglalakad, ako ay lumalapit sa kanya at sumisilong upang ako'y hindi masyadong mainitan. At ako'y nagpapahinga sa ilalim ng punong ito. Guys, yan. Ating lapitan ang puno sapagkat siya ay aking narinig nang ako'y kanyang tawagin. Oh. <laughs> Ang ganda guys ng bulaklak niya, oh. Ayan, oh. Meron siyang bulaklak. Ayan, ang talaga namang nakakaakit na siya ay pagmasdan. At kaya ako'y lumapit dahil ako ay kanyang naakit. Ayan guys. At ako na ay magpapaalam sa puno at maglalakad-lakad. Magre-relax-relax habang naglalakad, habang ang aking mata ay aking iginagala sa paligid na aking nakikita, sa tanawin na abot tanaw ng aking mga mata guys. At ang ulap ay tila ba nagdidilim na at para bang ang ulan ay babagsak na.
At ayan na. Ayan na ako. Malapit na. Malapit na ako dyan sa kinaroroonan mo. At ayan, may kawayan. Bago pa lang ang kawayan. At ayan ang daanan, guys. Ang daming daanan dyan. Mamimili ka lang kung saan ka dadaan, kung saan ka lalakad. Ang bawat isa ay may karapatang pumili kung saan siya patutungo. Ating pagmasdan at libutin ng paningin ang napakagandang paligid na ito, guys. At ayan na nga. Ayan na nga at ako ay malapit na. Ayan, malapit nang dumating sa iyong harapan. At ang langit ay talaga namang aking natatanaw. <laughs> Ang mga ulap ay talaga namang nagsasabing siya ay uulan na. Ayan guys, ako ay malapit na magpaalam sa inyo. At nagpapasalamat ako sa patuloy na sumusuport sa Boyett M Channel. Maraming maraming salamat sa inyo dyan, aking mga kaibigan, mga kalola, mga kalodi, mga ka-idol. Kumusta na kayong lahat dyan? Maraming maraming salamat sa lahat ng inyong pagtitiwala at pag-support sa aking mga video. God bless!